Ayan mga kabarangay, welcome back ulit sa ating munting channel. Ayan, magluluto nga pala tayo ng masarap pero mahal. Napakamahal po ng pork ngayon, napakamahal ng baboy. Paki-comment naman mga kabarangay kung magkano ang kilo sa inyo ng pork ngayon. So dito sa amin ay nasa three hundred twenty-five per kilo at nasa three hundred sixty ang kilo ng liempo. So yung three hundred twenty-five ay laman lang po, pork kasim at laman. Ayan. So syempre dahil kahit mahal, uh, kahit papaano, makakakain pa rin tayo paminsan-minsan pero tipid pa rin dahil ang binili po natin ay nasa kalahating kilo lang mahigit. Ayan. So ayan nga pala, unang-una, uh, ginisa muna natin ang ating uh, onion rings mga idol, white, white onions, uh, dalawang piraso medyo malalaki. Siyempre lagyan na natin ng konting asin, seasoning habang ginigisa natin para lalong masarap, at mamaya itoppings natin at ilagay natin yung iba doon sa lulutuin nating uh, pork stick. Pero kakaiba po ang ating pork stick rito dahil ito po ay strip. So hindi gaya ng kalimitan at laging ginagamit yung medyo palapad, manipis. So sa atin strip ang gamit natin. So ayan na nga, ginisa na natin sa butter ang ating maraming sibuyas, mga isang buong sibuyas at isang buong bawang. Ayan, bawang pala mga kabarangay, so hindi pala sibuyas. Ayan, sorry sorry po. So ayan, ginisa na natin sa bawang ang ating uh, pork sa ating uh, kunting butter, siguro mga one fourth na butter. So ayan, at habang ginigisa natin, additional na rin po tayo rito ng pamintang durog. Ayan, gisa-gisa pa natin mga idol. Grabe, paki-comment naman kung magkano ang kilo sa inyo ng baboy. Talaga naman at di na bumababa. Bakit kaya ata ng problema? Kaya pati tuloy yung mga uh, imported ngayon, uh, frozen meat na galing sa iba't ibang panig ng daigdig ay yun na tuloy ang binibili ngayon ng ating mga babayan. Pero sa totoo lang, yun po ay hindi maganda dahil ito po ay walang kalasa-lasa at syempre frozen na po yan. Ilang buwan na po yan sa barko, ilang buwan na po yan sa uh, storage. So ayan, balik tayo sa ating paggigisa. Habang ginigisa natin, naglagay na rin po tayo rito ng soy sauce. Ayan, syempre para maging masarap ang ating pork stick. Ayan. So kita naman, strip ang ating pork stick rito. Ayan, at syempre ayan, meron tayong mga fifteen pirasong uh, kalamansi. Nilagay na rin po natin para tumalab na po yung kanyang asim, ang kanyang uh, sarap. So ayan, uh, optional, naglagay tayo rito ng kalahating kutsarang brown sugar, syempre para manamis-tamis, at naglagay rin tayo ng konting bitchin, syempre pampalasa. Ayan, dahil malambot na po ang ating pork stick, nilagay na po natin yung kalahati ng ating sibuyas, white onion rings na ginisa natin kanina, syempre para tumalab na rin po ang kanyang lasa at konting kulo pa. Naglagay pa rin na rin po tayo rito ng syempre yung pampalapot, yung cornstarch. Ayan, at pakuluan pa natin ang pakuluan. Syempre dapat palambutin natin na maigi ang ating baboy nang makagano, nang sa gayon ay maging masarap ang ating pork steak. So ayan, luto na at luto na at masarap ang ating uh, pork strip steak na talaga namang malapot-lapot mga idol. Ayan, ganyan lang kasimple kadali ang pork steak na strip style. Ayan, at yan with matching white onions na tinapings po natin. Ayan, ganyan lang kasimple kadali magluto ng strip pork pork stick mga idol. So pwede nyo rin po i-apply ito sa ating mga kainan, sa ating mga kantin, karinderya at syempre sa ating pamilya. Napakasarap po ng ganitong luto at hindi nakakasawa mga idol, mga kabarangay. Ayan.
Ayan, at sa mga gustong umorder nga pala ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee at Lazada na po. At syempre, ang mga gustong umorder at mahilig sa mga kilawin, mahilig sa mga sausawan, masarap na maasim ng ating suka rapsa, nasa Shopee at Lazada na rin po. Kaya order na.